So hello everyone. Kami ay papalabas at magpapa-check up ng alaga ko. So, tahimik naman sa ngayon, pero ka- pwede nang lumabas. So, eksakto na pwede nang lumabas, eksakto <laughs> naman na magpapa-check up ang alaga ko ng kanyang mata. So, ay mapilit ang alaga ko. So, kailangan namin lumabas. So, inaantay lang namin ngayon yung kanyang ah, pamangkin at yung pamangkin niya ang magsusundo sa amin. Sundo't hatid. At walang available na taxi ngayon na kumuha sa amin. Hindi ko alam kung bakit. So, yan, wait lang. Nandyan na.
So yan everyone, sa kabila ng tensyon at sa gitna ng tensyon sa nagaganap na kaguluhan is bawas na bawas ang lumalabas. Kita nyo, walang masyadong sasakyan dito sa area na to. Major road po yan papunta dito sa may Monastery of the Cross. Yan. Yan pong gilid na yan yung Monastery of the Cross. At yan po ay way papunta naman po sa Botanical Garden.
We didn't mean anything by it, just in general.
Yan, ito po yung way na to na lagi diyang traffic ng bonggang-bongga. So ngayon ay kokonti at yan po ang Botanical Garden. Yan. And then sa sunod naman ay ito po ang College Engineering School. And then ito naman po, yan. Ang kanyang pamangkin ang kinuha naming uh, sasakyan back and forth ng bonggang-bongga. Thank you so much. And then ito po ang current situation dito sa hospital despite ng tensyon is nandito.
So yan, nandito kami ngayon sa may hospital at kakatapos lang namin magpa-check up ng aking alaga. So tahimik naman ngayon ng bonggang-bongga. Payapa. Nawa nga ay magdire-diretso na yung ganitong sitwasyon everyone ng bonggang-bongga at talagang matigil na. Mawala na yung tensyon. Ngayon nagsisilabasan na yung mga ibon, napapansin ko, paisa-isa lumalabas na yung mga ibon. Oh, doon may nakadalawa, may nakadapong dalawang ibon. Pero talaga noong first three days talagang wala. Diyos ko, nakatago yung mga ibon, mga pusa ng bonggang-bongga. Mm-mm. So nawa, nawa po ng lahat ay nasa mabuting kalagayan at lubos po kami nakikiramay sa pamilya ng dalawang bayani naming O F W dito sa Lupang Pangako na talagang hindi iniwan ang kanilang alaga sa gitna ng kalamidad ng bonggang-bongga talaga ang bardagulan. Pero talagang nanaig pa rin talaga yung pagmamalasakit ng aming dalawang kababayan dito sa Israel. Tahimik dito everyone. Ribki? Ribki is still getting a...
I know where where
Ah, okay. I will ask to this.
I like fell into like a a bowl. It was like a, like a year or two ago.